I'm getting very angry. It's what's happening. Nakaka, hindi naman, wala talaga. two hundred twenty meters, fifty-five billion. Completed ang record ng, ng Public Works. Mm-hmm. Ang as of last month, June, ang report dito, one hundred percent complete at saka fully paid. Wala kaming makita na kahit isang, uh, isang hollow block, <laughs> isang uh, ano na simento, walang equipment dito. Lahat itong, lahat itong project na ito, ghost project. Walang ginawa na trabaho dito. Kung titignan niyo, kung abutin ng bahayan, laglag ka agad yan, yung pader na yan, hindi tatagal yan. Uh, so, substandard pa rin. Ang, uh, ang katakataka, hindi namin mahanap itong kontratang ito. So, hinahanap pa rin namin. Kaya hindi na namin malaman. Kasi siguro sinubcontract ng husto. Ito ghost project talaga ito. Wala talagang ginawa kahit isa. Ni minsan. Eh, sinabihan daw si chairman na umpisahan. Tapos umatras din, ano? Oh, sinabi nagpatulong daw sa barangay at sabi, eh, ay, sisimulan na ito. Eh, ngunit, uh, after a while, two hundred twenty meters kamo? O two hundred twenty meters dapat ang ilalagay dito na uh, flood protection. Uh, pagkatapos, sinabi sa barangay na magpapatulong para ita, ilalagay nila yung project. Tapos umatras din. Sinabi after a while, di na matutuloy. So, siguro nabayaran na. Kaya tumatras na. Di bale, sige chairman, titingnan natin ito, ayusin natin, papa, titiyakin natin na yung mga kontraktor, eh, hindi lang sa managot sila, kung hindi gawin nila, yun dapat na nilang trabaho. Kawawa naman itong mga nababaha.
All right. Anyway, that's another example of uh, the kind of uh, uh, the kind of problems that we have been facing since we put up the website. Uh, ang dami talagang sumusulat, and this is a perfect example of the of uh, the abuse that is uh, uh, being done by some of these contractors. And uh, this is not, un- unfortunately, hindi lang ito na hindi nag hindi lang ito na project na ganito. Kailangan pa natin na tignan na mabuti lahat ng mga iba. At maram, mukhang nakaka nakaka nakakalungkot, pero ang dami pang iba na sa aming palagay ganito rin, na ganitong kalaki na project, two hundred twenty meters, fifty-five million ang kontrata, walang nagawa. Kahit ano, walang nagawa. Hindi man <laughs> hindi man hindi man nakapagpala kahit isa lang pa. <laughs> Uh, you know. Okay, so we'll keep going. Uh, and very ongoing naman yung ating mga investigation. Ini pinag-aaralan namin lahat, tinitignan namin lahat ng mga sinusumbong sa amin. And we will not uh, stop. We will keep going until ma-identify na mabuti at makasuhan na mabuti lahat itong mga kontraktor at kung sino man ang mga nakakuha ng kontrata.
Dito, magtatanggal ng gamit, iaangat lahat. Hmm. Kaya po talaga yan, yung pag po talaga natapos siya, mapakalaking tulong sa amin yan. Pero nyo yung sa bahay ko, nakaangat siya eh. Mas mataas siya dyan sa gawin na yan kasi pinaangat na namin yan. Pinatambakan ko para hindi siya ano, bumabaha. Matagal na pala yung project. Hindi pala, di na na kaagad nagawa ng ano. Eh, siyempre, nakakaano yun. Kasi gusto-gusto talaga namin matapos siya gawa ng, hindi namin alam kung tatamaan yung bahay. Yan po yan eh. Sabi, okay lang naman kami kahit tamaan yung bahay. Sa gobyerno to eh. Yun ang naman katwiran namin dyan eh. Pero salamat pag di tinamaan yung bahay. Pero gusto tayo matapos yan kasi yung irrigation niyan, pag nagsabay-sabay ang at niyan, talagang babahay. Kahit sabihin natin ano, kailangan patapos talaga para pare-parehas po kaming maano rito, mapanatag.
Babahain po kami pag po hindi po ginawa po yung proyekto po na yun sa kabila. Bumabaha po yung hanggang, hanggang loob po, bumabaha po.
Lumilikas, nagbubuhat.
Lumilikas din po pag po ano, sobrang lalim na po ng tubig. Sana po eh, ano, dire-diretso po yung gawa nila para po hindi na po humupa yung tubig papunta po dito sa loob namin. Nalulungkot po ako pag po hindi po nila talaga ginawa yung yung sapa. Kasi po malaking tulong po talaga po sa amin pag po nalagyan po ng flood control po yung gilid. Hindi na po kami babahain. Uh, gusto po namin mapanagot po pong mahawak po ng ano to pag po hindi po natuloy. Sana po B B M, sana po ano, bigyan niyo po kami ng tulong para po ma <clears throat> gumanda po itong lugar po namin dito po sa Bulacan.
I'm getting very angry. Is what's happening here. Na, na, nakaka, kundi naman, paano naman, biruin mo, wala talaga, two hundred twenty meters, fifty-five billion, completed ang record ng, ng public works.
Kahit is, walang ginawa, kahit isang, wala, kahit isang araw hindi nagtrabaho, wala. Wala kang makita, puntahan ninyo, wala kayong makita kahit na ano. Tuloy-tuloy ang pagbaha doon sa kabila. So, yes.
Sir?
Oh.
Sir?
If, if, you know, if all of these projects were properly, were properly uh, executed and implemented, ang laki ng nawala na problema sana sa atin at sa, sa mga taong bayan. At saka mas magiging maayos hanggang irrigation, hanggang water supply, fresh water supply for household. Pero ito yung ginagawa nila talagang nakakapinsala pa sa mga sa mga uh, local residents. So yes, it's, it's uh, not not no, I'm not disappointed.
Sir?
I'm angry.
Sir, there's a C O A fraud audit of Bulacan projects. Anong end goal nun, sir? Filing cases?
Yes, if need be, of course. As I said, ang trato namin uh, with all of this is, siyempre marami na. For example, falsification na ito. Yung ganito, dahil nag-report sila na completed. Hindi, eh, kitang-kita naman na hindi completed. So immediately, that's a falsification. Uh, so that's already a vi- very, very uh, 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 big violation. Uh, and for the big ones, talagang I'm thinking very hard to pipilahan natin sila na economic sabotage because economic sabotage is uh, is is very clearly eh, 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 tignan natin ha, yung utang yung utang ng gobyerno ng Pilipinas, ng Republika, ay mababawasan kung naging maayos lahat itong pag, uh, pag ano, kasi ngayon babalikan na natin ngayon to, saan napunta yung pera, hahabulin natin, kakasuhan natin sila, how long will that take? Hindi ba? Eh, in the meantime, we have to actually still build the uh, the flood control project.
Sir, nationwide yung filing, no?
I'm sorry?
Nationwide po yung filing ng cases if need be.
Well, no, dep- well, it depends on uh, it depends on what our findings will be. So there's a legal team working on that. But in the meantime, we are continuing to uh, go through the records of Public Works and of the big contractors to see kung tumutugma yung kanilang report doon sa mga sinusumbong sa atin ng taong bayan. So that's why I encourage, nag, napaka-useful, napaka-malaking bagay at uh, napapakinabangan namin ang husto yung inyong uh, pag, uh, pagsulat sa amin, pagsumbong, pa, padala nyo kami ng picture, padala nyo kami ng video para alam namin kung ano yung sitwasyon dun sa inyo. Pupuntahan natin, kung hindi ako makapunta, pupuntahan ng mga engineer natin para makapag-report sila sa atin na mabuti. At malaman talaga natin kung ano nangyari, ano nangyari sa pondo, sino nagwaldas ng pondo, uh, uh, paano nangyari yun na, na, na ibigay yung kontrata doon sa mga ganyang klaseng kontratista. So that's what we're going to proceed with.
Kahapon, galing kami sa isang barangay, Sulivan, medyo bukid din, sir, yung may flood control. Hindi ba medyo weird na mga nasa bukid rin yung mga flood control?
Na, nasa?
Bukid, sir.
Well, it, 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 Maraming ang ano eh, maraming uh, uh,
Parang hindi naman kailangan.
kahit sa dis, kahit sa kahit sa design. Hi- maraming maraming tay- style yan eh. Number one, yung sasabihin nila, gagawin nila na napaka napakataas ang specification. Sasabihin, kailangan mag ibaon yung pilings ng eight meters, sasabihin, dahil malaki ang tubig. Hindi naman totoo. Hindi naman malaki ang tubig doon. Hindi naman kailangan magkaroon ng uh, flood control doon o maliit lang yung flood control. So ang gagawin nila, gagawin nila yung tama. Pero ang charge nila sa gobyerno, malalim. So, isa yon. Ito, yung ganito, ghost project, kahit na nakakompleto, et cetera. Report nila sa Public Works, kompleto, walang ginawa. Maraming teknik eh. Tapos siyempre, nakita ninyo dun sa, dun sa kabilang uh, uh, bayan. Uh, yun, oh, tama, di, yung semento, nipis-nipis. Sa pag nakita ko yung papunta rito, yung asphalt overlay. <laughs> Sira-sira. Kaya patitignan ko rin yun. <laughs> Dahil eh, ang nipis-nipis ng asphalt overlay, hindi nga kami maka, maka-drive sa kanan dahil ba, uh, bako-bako, kailangan namin lumipat sa kaliwa dahil sira-sira talaga, sira na yung kalsada. Ah. Oh, sige, salamat.